Itim na ginto o mas kilala bilang langis, yaman na tila ba kumukontrol sa paglago ng maraming ekonomiya sa iba't ibang mga bansa. Pero sa nagdaang mga taon, unti-unti nang natutuyo ang pinagkukunan ng langis, partikular na sa gitnang silangan na bahagi ng ating mundo. Kaya naman umugong ang mga bali-balita ukol sa oil and gas exploration o ang proseso ng paghahanap ng langis upang kalaunan ay makuha at mapakinabangan. Isa na nga ang bansang Pilipinas sa nakitaan ng hitik na hitik na reserba ng langis partikular sa West Philippine Sea, kaya hindi na nakakapagtaka na pilit itong inaangkin ng dambuhalang bansang China at maging ng iba pang mga bansa sa Timog Silangang Asya. Sa kasalukuyan, usap-usapan naman na magaganap na ang bagong yugto para sa paglago ng ekonomiya ng ating bansang Pilipinas dahil sa balitang muli nang magsisimula ang isang proyekto para makuha ang bilyong-bilyong reserba ng langis sa kanlurang karagatan ng Pilipinas. Ako po si Roy Zen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Ang bansang Pilipinas ay isang bansa na kilala dahil sa masaganang mapagkukunan ng likas na yaman at isa na nga rito ang bilyong-bilyong mga reserba ng langis at gas sa iba't ibang bahagi ng ating arkipelago. Isa pa nga rito ay ang tinatawag na liquefied natural gas o L N G. Sinasabing isa ito sa pinakamalaking yaman na mayroon ang ating bansa na hindi pa natin gaanong nasisiyasat at napapakinabangan. Hindi maipagkakaila na ang Pilipinas ay patuloy na dumaranas ng mga rotational brownouts at sobrang taas ng singil sa kuryente at napakataas din ng presyo ng gasolina. Bagay na naging matinding suliranin na ng bawat Pilipino sa araw-araw. Sinasabing maaari pa nga itong lumala sa hinaharap dahil sa posibleng pag-usbong ng napakalaking krisis sa enerhiya. Isa sa mga tinututukan ngayon ng Administrasyong Bongbong Marcos ay mga oil and gas exploration sa ating bansa. Ayon sa report ng United States Energy Information Administration, tinatayang mayroong five point four billion barrels ng langis at fifty-five point one trillion cubic feet ng natural gas ang Reed Bank o ang Recto Bank na matatagpuan one hundred twenty miles mula sa Palawan coastline. Pasok ito sa two hundred nautical miles ng ating exclusive economic zone na pinapayagan sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS.
Sa ulat na inilathala ng Vera Files noong July eighteen, twenty twenty-four, sinasabing inalis na ng Malacanang ang moratorium o ang pagbabawal sa oil and gas exploration sa Recto Bank. Kaya naman maaari nang ipagpatuloy ng Forum Energy Limited ang kanilang pagkontrata sa mga barko na magsasurvey at magsasagawa ng drilling operation sa mga lugar na mayroong reserba ng langis. Ang Forum Energy Limited na subsidiary ng P X P Energy Corporation ay majority owned ng business tycoon na si Manny Pangilinan. Ang kumpanyang ito ay nabigyan ng Department of Energy ng Service Contract Number seventy-two sa kabuuan ng Recto Bank na matatagpuan sa West Philippine Sea. Ayon sa isang highly reliable source ng Vera Files, hindi daw nito alam kung may pinirmahang kontrata ang Forum at ang Palasyo, pero ang alam daw niya ay unofficially lifted na ang moratorium o ang pagban sa exploration project kaya pwede na raw magsimula ang kumpanya ni Manny V. Pangilinan. Ang Vera Files ay alam naman natin na isa sa mga fact-checker news organization na kumakalaban sa pagpapakalat ng fake news, lalo na sa mga lumalabas na impormasyon sa Pilipinas. Kaya naman alam natin na hindi ito basta-basta maglalabas ng mga maling impormasyon. Ang proyektong gagawin ng Forum Energy Limited ay naglalayon din na pumalit sa Malampaya Gas Field na inaasahang mauubos na sa pagpasok ng twenty twenty-seven. Ang Malampaya Gas Field na makikita naman sa S C thirty-eight na matatagpuan halos eighty kilometers lamang mula sa hilagang kanluran na bahagi ng Palawan. May lawak ito na eighty-three hectares at ito ang kaisa-isang natural gas field ng ating bansa sa kasalukuyan. Taong nineteen ninety-two nang madiskubre ang malaking deposito ng natural gas sa bahaging ito ng Palawan. Karamihan sa mga reserba na matatagpuan dito ay ang methane na galing sa mga bulok na organic materials at mga fossils na ilang libong taon nang nakabaon dito. Isa ito sa hinihigop at pinoproseso ng Malampaya Gas Field upang magsilbing fuel sa mga power plants sa Luzon na siya namang nagbibigay ng kuryente sa atin. Taong twenty twenty-one nang magsimula ang operasyon ng gas field na ito at nakakapagbigay nga ito ng produksyon na aabot sa twelve point one million cubic per day. Ito ay napakalaking kontribusyon sa supply ng kuryente sa Luzon at kumita na rin ng halos twelve million U S dollars mula nang mag-operate ang gas field na ito. Sa kasamaang palad, sinabi ng Department of Energy na unti-unti nang nauubos ang deposito ng natural gas sa Malampaya at malaki ang posibilidad na tuluyan na itong masasaid pagpasok ng twenty twenty-seven. Pag nagkataon, magkakaroon ng napakalaking krisis sa enerhiya sa buong Pilipinas kung hindi ito mapapaghandaan.
Sa ngayon ay puspusan na ang ginagawang paghahanda ng Marcos administration upang maresolba ang problema na ito. Kaliwat kanan ang ginagawang paggawad ng ating gobyerno sa mga service contract sa iba't ibang kumpanya na siyang magsasagawa ng pagsasaliksik at drillings upang maibsan na rin ang patuloy na pag-angkat natin ng langis galing sa ibang bansa. Ayon kay former Associate Justice Antonio Carpio, napaka-importante na masimula na ang proyektong ito sa lalong madaling panahon dahil maaaring magkaroon ng energy crisis sa buong Pilipinas sakaling hindi mareresolba ang papaubos na na natural sources ng Malampaya Gas Field. Kung hindi makukuha ang langis at ang mga gas reserves sa Recto Bank, kakailanganin pa nating mag-import ng mas marami pang liquefied natural gas at siguradong lalo pa itong magpapataas sa inflation rate ng ating bansa. Dahil kaakibat nito ang pagtaas ng higit sa fifty percent ng binabayaran nating mga kuryente. Gayon na rin ang pagtaas sa singil sa mga gasolina na sa kasalukuyan ay alam naman nating umaaray na rin tayo sa ating mga bulsa. Matagal nang naibigay ang service contract number seventy-two sa Forum Energy Limited na kumpanya ni Manny V. Pangilinan, pero isinantabi muna ito ng dating Pangulong Noynoy Aquino at ibinan ang proyekto noong twenty fourteen dahil sa tumataas na tensyon ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea. Sinubukan namang alisin ng dating Pangulong Rodrigo Duterte ang twenty fourteen moratorium sa oil and gas exploration noong twenty twenty at twenty twenty-two. Magsisimula na sana muli ang operasyon sa proyekto na ito, pero ayaw ni Duterte na magalit ang kaibigan niyang China. Kaya naman ang ginawa ng dating Pangulo ay nakipagnegosasyon ang kanyang administrasyon sa China para sa isang Oil and Gas Joint Development Agreement. Sa kasamaang palad, hindi rin ito natuloy sapagkat labag ito sa ating konstitusyon, kaya naman ang problemang ito ay umabot na sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Kung inyong matatandaan, sinabi ni President Bongbong Marcos sa kanyang ikalawang State of the Nation Address o SONA na gagawa ng paraan ang kanyang administrasyon upang maisakatuparan ang oil exploration project sa West Philippine Sea sa kabila ng pangaharas na ginagawa ng China. Hindi naman maipagkakaila na sakop na sakop ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang Recto Bank dahil pasok ito sa two hundred nautical miles na nakasaad sa UNCLOS. Bukod dito, idineklara na rin ito na naipanalo ng ating bansa sa arbitration kontra sa China noon pang twenty sixteen.
Dahil nga sa mga balitang inalis na ng Malacanang ang pagban sa oil and gas exploration sa Recto Bank, tumaas ng fifty percent noong Miyerkules ang presyo ng bahagi ng upstream oil and gas company na P X P Energy Corporation. Kapag opisyal na ang announcement ng gobyerno, siguradong masisimulan na ang plano ng kumpanya ni M V P para sa mga assessment ng hydrocarbon potential at ang pagdidrill at pagdevelop ng dalawang oil well sa Sampaguita Field sa S C seventy-two o sa bahagi ng Recto Bank. May papadala na rin ng kumpanya mga survey vessels at magbubukas na muli ang operasyon sa contract area ng teritoryo na ito. Sa muling pagbubukas ng operasyon upang masiyasat at makuha ang natural na yaman ng Recto Bank sa West Philippine Sea, siguradong malaki ang maitutulong nito sa pilit na bumabangon na ekonomiya ng ating bansang Pilipinas. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe, i-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.